Isang batang babae na ni minsan ay di natutong tumugtog ng piano ang bigla na lang nakatugtog ng isang kilalang pyesa, kahit ilang beses lang niya itong palihim na sinulyapan. Noong mga panahong yun, ang nanay niya ay nagtuturo ng piano sa isang mayamang tagapagmana na ang pangalan ay Jin Mok. Ang piyesang tinugtog niya, karaniwan, ilang araw pa ang kailangan para ma-practice kahit ng mga magagaling na pianist ang kilala sa buong mundo. Pero siya, sa unang subok pa lang, flawless na. Bago pa ito, si Jin Mok ay halos kalahating buwan nang pinag-aaralan ang parehong pyesa ngunit patuloy pa rin siyang nabibigo na maabot ang pamantayan ng kanyang guro. Nang ituro ng guro ang kanyang mga pagkakamali, nagalit siya at ginamit pa ang impluwensya ng kanyang makapangyarihang ama upang ipatanggal ang guro. Dahil bata pa lang ay ipinagmamayabang na siyang isang piano prodigy, naniwala si Jin Mok na ang pagkabigo niya ay kasalanan ng kanyang guro at hindi niya kailanman naisip na baka siya mismo ang may pagkukulang. Araw-araw sa kanilang leksyon, naiirita rin siya sa presensya ng anak ng guro, si Yusel. Napagod na siya rito, pero ang pagganap ni Yusel sa pyesa ay hindi lamang mahusay kundi mas maganda pa sa tugtog ng kanyang sariling ina. Sa pamamagitan ng kanyang pagtugtog, tahimik niyang ipinahiwatig kay Jin Mok na hindi ang guro ang may problema, kundi ang kakulangan ni Jin Mok sa tunay na pag-unawa. Nanatiling nakatigil sa pagkabigla ang ina ni Yusel. Hindi niya kailanman formal na tinuruan ang anak magpiano, at ngayon ay tumutugtog ito sa antas na maihahambing sa mga propesyonal. Noon niya lamang napagtanto, baka nga ang kanyang anak ay isang bihirang henyo, isang talento na minsan lang isilang sa isang henerasyon. Isang mayamang batang lalaki si Jin Mok, ngunit ang kahihiyan at kawalang katarungang kanilang naranasan noong araw na iyon ay hindi nila kailanman malilimutan. 10 taon ang lumipas sa isang iglap. Si Yusel ay naging isang hindi matatawarang henyo sa piano, habang si Jin Mok, sa kabila ng lahat ng kayamanang nasa kanyang paligid, ay napag-iwanan. Sa lahat ng aspeto, nalampasan siya ni Yusel. Sa araw ng isang mahalagang kompetisyon sa piano, kasama ng kanyang ina, iginiit ni Yusel na siya ang maging tagalipat ng pahina ni Jin Mok. Isang bahagyang pagkaantala lang sa paglipat ay maaaring sirain ang buong performance nito. Nang mag-alok si Yusel, kapansin-pansing nataranta si Jin Mok. Lahat ng estudyante sa audience ay nag-aabang ng kaguluhan, ngunit sa kanilang pagkabigla, hindi gumawa ng kahit anong paninira si Yusel. Maayos niyang nilipat ang bawat pahina. Gayunman, nanatiling balisa si Jin Mok. Kalaunan, kalmadong sinabi ni Yusel na hindi sila ni Jin Mok nasa parehong antas, at ang paggamit ng mabababaw na taktika ay wala lang ibang maidudulot kundi ang paghatak pababa sa kanya. Nang siya naman ang kailangang tumugtog, kusang loob na nagboluntaryo si Jin Mok na maging tagalipat ng pahina ni Yusel. Agad itong tinutulan ng kanyang ina, ngunit hindi siya pinansin ni Yusel. Samantala, habang tumatagal ay lalo lamang naiilang si Jin Mok. Sa isang kritikal na sandali, sinadya niyang itulak ang mga music sheet mula sa music stand at nagkunwaring isang aksidente ito. Tumingin siya sa paligid na parang inosente at humingi ng pangunawa mula sa mga hurado habang yumuko siya para damputin ang mga nota. Ngunit pinalo ni Yusel ang kanyang kamay, pumikit, at ipinagpatuloy ang pagtugtog. Na-memorize na niya ang buong pyesa, salamat sa kanyang photographic memory at likas na katalinuhan.
Hindi man lang natinag ang kanyang performance. Siyempre, si Yusel ang nagwagi ng unang gantimpala. Hindi lang talo sa kompetisyon si Jinmok, nawala rin ang kanyang dangal habang pinapanood ang mag-inang lumalakad palayo na may dignidad at tiwala sa sarili. Punong-puno ng inggit ang puso niya. Gabi ring iyon, nagtungo si Jinmok sa simbahan at tumayo sa harap ng estatwa ni Jesus. Doon, gumawa siya ng isang malupit at pusong mapanghusgang kahilingan, na sana'y mabilanggo si Yusel sa dilim habang buhay. Sa mismong sandaling iyon, nakatanggap ng tawag si Jinmok. Isang kaklase ang nagsabing na aksidente si Yusel. Isang truck na nawala ng preno ang sumalpok sa gilid ng sasakyan kung saan siya nakaupo. Ang banggaan ay nagdulot ng kanyang pagkabulag. Habang sinasambit ni Jinmok ang kanyang masamang hiling, sinagot ito ng tadhana sa pinakamalupit na paraan. Nawala ng paningin si Yusel, ang prodigy sa piano. Nakakagulat, hindi ang pisikal na kalagayan ni Yusel ang inatupag ng kanyang ina kundi ang pag-aalalang baka hindi na ito muling makapagtugtog. Ang matigas nitong kalooban ay tila pumipigil sa kanya na ipakita ang tunay na pag-aalala. Paglabas niya sa ospital, bumalik na muli sa kanyang malamig na pagkatao. Samantala, si Yusel, basag na ang puso, ay lumabas ng silid at aksidenteng nabunggo ang isang binata. Tinanong niya ito kung paano makarating sa rooftop. Napansin ng binata ang kanyang hirap sa paggalaw, kaya't siya na mismo ang naghatid sa kanya. Sa kabilang dako, si Jinmok, na hindi pa rin makapaniwala sa balitang pagkabulag ni Yusel, ay nanatiling nakaluhod sa simbahan. Katatapos lang niyang isumpa ito, tapos biglang may trahedyang nangyari. Hindi ba't napaka-imposibleng coincidence nito? Para bang lahat ng ipinagmamalaki niya ay basta na lang inagaw ng isang batang babae. Oo, nasabi lang niya ang sumpa dahil sa selos at pagkatalo, pero nang malaman ang totoong nangyari, binalot siya ng matinding konsensya. Pakiramdam niya, siya mismo ang naging sanhi ng aksidente. Kaya't nagdala siya ng mga bulaklak at nagtungo sa ospital. Habang papasok, nakita niya si Yusel na nakakapit sa braso ng binatang kasama niya kanina. Naglakad sila. Matapos itong ihatid, tumalikod ang lalaki at umalis. Ngayon mag-isa na si Yusel, gumapang siya patungo sa gilid ng rooftop at marahang umakyat sa railing. Handa na siyang wakasan ang kanyang buhay. Ang muling pagkarinig sa tinig ng binata ay tila lalo pang nagpatindi sa kanyang kawalang pag-asa. Sinisi niya si Jinmok sa kahihiyan ng kanyang ina. Pakiramdam niya, isa lang siyang gamit ng kanyang ina para maghigantay. Ipinasa ng kanyang ina ang sariling pangarap na maging isang pianist sa kanya, at binigyan siya ng imposibleng responsibilidad. Nawala ng kulay ang kanyang kabataan dahil sa matinding pressure. Dahil sa kahalagahan ng kanyang mga kamay, hindi siya pinayagang magbisikleta. Kahit nasusuka siya sa biyahe, pinipilit pa rin siyang mag-memorize ng pyesa sa loob ng sasakyan. Sa kalaunan, naging lalagyan na lang siya ng ambisyon ng kanyang ina. Minsan, naisip niya, baka ang pagkabulag ay isang pagpapala. Baka ito na ang magpapalaya sa kanya. Ang biglaang pagbagso ng kanyang totoong damdamin ay ikinagulat ng dalawang lalaking malapit sa kanya. Pagod na pagod na siya. Ayaw na niyang magpanggap na mahal pa niya ang pagtugtog ng piano. Mariing nakapikit, ibinuwal niya ang sarili pa atras, handa nang mahulog. Ngunit walang nangyari. Naguluhan si Yusel. Hindi ba't dapat nahuhulog na siya? Ang totoo, matagal nang nabasa ng binata ang kanyang balak.
Hindi niya ito dinala sa rooftop kundi sa parking garage. Naiintindihan niya ang sakit ni Yusel, dahil kamakailan lang, nawalan din siya ng bagay na dati niyang pinagmamalaki. Pagbalik sa ospital, sinabi ng binata sa kanyang ina na may iniligtas siyang isang babae. Wala naman itong masyadong pakialam, masaya lang siyang walang bagong kaguluhang pinasok ng anak. Habang lumalabas sila, nagsimula ng umulan. Tinangka ng ina niyang buksan ang payong, ngunit bigla itong nasira at lumipad sa kanilang harapan. Napatawa si Chasek sa kakatawang tagpo, ngunit habang tumatawa, dumaloy ang luha sa kanyang mga mata. Ang totoo, kung hindi lang niya nakilala si Yul kanina, baka siya mismo ang nasa rooftop, handa ring tumalon. Hindi pa ganoon katagal, sa isang kompetisyon ng pole vault, kailangan lang ni Chasek ng bronze medal para makapasok sa isang prestihiyosong paaralan. Pinagtawanan siya ng magulang ng kalaban niya, ngunit ang kanyang ina ay nanatiling matatag, puno ng tiwala sa kanya. Buong lakas at determinasyon, tumalon si Chasek. Nalampasan niya ang bar, pero sa kanyang pagbagsak, may nangyaring mali. Sa ospital, unay akala nila ay minor injury lang. Laking ginhawa nila, ngunit bumalik ang doktor na may masamang balita, may separation sa lumbar disc ng kanyang likod. Simula noon, hindi na siya pwedeng magsagawa ng mabibigat na aktibidad. Kakabreak lang niya ng national record, pero kailangan na niyang magretiro agad. Sinubukan ni Chasek na gawing biro ito, pero nakita ng ina niya ang likod ng pilit na ngiti ng anak. Habang pagalagala, nakita niya si Yul, na tulad niya, ay nawalan rin ng pangarap ng mabulag at hindi na makapagtugtog. Siguro dahil sa shared na sakit, alam agad ni Chasek kung saan pupunta si Yul, sa rooftop. Hindi lang niya ito sinundan, kundi pinagalitan din ng matindi para bumalik ito sa katinuan. Nang tiningnan niya ang payong ng ina na sira na, pakiramdam niya ay parang siya ang pinagmamasdan, isang taong nawala ng saysay nang mawala ang kanyang talento. Sa bahay, huminga ng malalim ang ina ni Chasek. Buti na lang, hindi ganoon katalino ang anak niya, kung hindi, baka hindi gumana ang munting palabas niya. Gabi na, at may bagong layunin sa puso, masiglang tumakbo si Chasek sa kalye. Habang nakatingin sa poster ng kanyang ama, napagpasyahan niya, pag-aaralan niya ng seryoso ang piano at muling pag-iisahin ang kanilang pamilya. Samantala, si Yusel, na buong buhay ay sunod-sunuran sa plano ng ina, ay sa wakas, nagsalita ng sariling nais. Sinabi niyang ayaw na niyang tumugtog ng piano. Simula ngayon, gusto na niyang pumili para sa sarili niyang buhay. Kinabukasan ng umaga, may bagong estudyanteng dumating sa paaralan ng sining, si Chasek. Ang estudyanteng atleta sa loob ng mahigit 10 taon ay ngayon ay desididong lumipat sa pag-aaral ng piano. Hindi makapaniwala ang head ng department. Sa kabilang bahagi ng paaralan, si Yusel, na nawala ng paningin dahil sa aksidente, ay dumaraan din sa malaking pagbabago. Kung dati sunod-sunuran, ngayon ay nagpakita na siya ng paghimagsik, nakikipagtalo sa kanyang ina at iginiit na maglakad mag-isa papuntang paaralan. Ang hindi alam ni Yusel, may isang taong palihim na nagmamasid sa kanya mula sa malayo, si Jin Mok, ang parehong lalaking minsang isinumpa siya. Nang makita niya ang kalagayan ni Yusel ngayon, binalot siya ng matinding guilt. Unang beses ni Yusel na lumabas mag-isa mula nang maaksidente. Dahan-dahan siyang naglalakad, humahaplos sa mga pader, maingat na gumagalaw.
Nang sunduin siya ng sasakyan ng kanyang ina, pinalayas niya ito pauwi. Pinanood ni Jin Mok habang lumakad siya ng ilang hakbang, pagkatapos ay tumigil at nagsalita na para bang may kausap. Mula noon, nagsimula na siyang tulungan si Yusel sa tahimik at di napapansing paraan. Siya ang nagtatap ng kanyang bus card, nililinis ang daraanan nito, at minsan ay inaayos pa ang sirang tsinelas. Isang kaklase nilang chismoso ang nakasaksi sa lahat. Ang tagpong dati magkaribal, ngayoy nagkakatulungan sa banayad na paraan, tiyak na magiging usap-usapan. Dahil sa limitadong galaw ni Yusel, nagpasya ang guro na bigyan siya ng assistant. Ngunit walang nagboluntaryo, iniisip ng lahat na abala lang ito. Ako na ang tutulong, biglang sigaw ng isang tinig. Si Jin Mok iyon. Hindi lang siya tumayo, nagsumite pa siya ng 20,000 salitang aplikasyon para ipaliwanag kung bakit siya dapat piliin. Iginiit niyang ginagawa niya ito para sa extra credit, ngunit walang naniwala. Tumanggi si Yul. Sigurado siyang may masamang pakay ito. Biglang may malakas na boses na umalingawngaw sa silid-aralan, "Ako rin, tutulong ako." Si Chasek iyon, ang dating palaboy sa paaralan na hindi pa umaalis. At dumating ang pinakamatindi, lumuhad si Chasek at taimtim na nagdeklara ng katapatan. Aniya, magiging kabalyero siya ni Yul at paprotektahan ang kanyang magandang prinsesa. Gulat na gulat si Jin Mok. Hindi ba't dapat isang tuhod lang ang luluhuran ng isang kabalyero? Bakit parang nagpo-propose si Chasek? Nang makita niyang mukhang mapapaalis na siya, agad na paliwanag ni Chasek, aalagaan niya si Yul, ihahatid sundo niya ito araw-araw, at gagawan ng notes. Wala kang karapatan mamili para sa akin, sabat ni Yul, kalma ngunit malamig. Simula noon, naging pader si Chasek sa pagitan ni Jin Mok at ni Yul. At sa di inaasahang pagkakataon, ang simpleng gago ay naging audit student ng elite piano class. Unang araw ni Chasek bilang assistant ni Yul. Pero nang magkatabi silang tumayo, akala ng karamihan sa klase ay isang masayahing siraulo at isang palaging irritable ang magkapareha. Wala siyang alam sa musika o piano. Hirap na hirap siya. Hindi man lang niya masundan ang aralin, lalong hindi siya makagawa ng notes para kay Yul. Kahit simpleng pag-upo lang, masakit na sa ulo niya. Agad niyang napagtanto, kahit ang pagbasa ng musical terms ng malakas ay parang bangungot. Mali-mali ang bigkas niya, at madalas siyang pagtawanan ng mga kaklase. Ang pagkainosente niya ay lalo lang nagpainit sa inis ni Yul. Pagkatapos ng klase, kinausap siya ni Jin Mok. Bakit mo pipiliin ang isang siraulong gaya niya kaysa sa akin? Kalma ang sagot ni Yusel. Dahil mas nakakainis ka pa sa kanya. Doon lamang napagtanto ni Jin Mok kung gaano siya kinasusuklaman nito. Hindi pa rin sumusuko si Chasek. Gumawa siya ng upuang likod sa kanyang bisikleta para ihatid si Yul, pero tumanggi ito. Bawal daw talaga ng kanyang ina ang magbisikleta. Nilinaw din niyang kaya lang siya pumili ng assistant ay dahil requirement ito ng guro. Wala siyang balak makialam sa buhay ng iba. Tatlong beses nang muntik mabangga si Yul sa pader. Alas 7 ng umaga, ginising siya ng ina ni Chasek, at laking gulat niya sa nakita. Ang buong silid ay puno ng mga sulat kamay na notes tungkol sa teoryang musikal at piano techniques.
Maaga palang gumigising si Chasek para mag-aral. Sa weekends, nasa library siya, balot ng mga libro. Kahit nahihirapan, tila masaya siya, tunay na nagsusumikap. Minsan, naisip ni Yul, baka nga mas gumaan ang dilim kung may laging nagsasalita sa tabi niya. Pero ang hindi alam ng lahat, si Chasek ang mas nangangailangan ng aliw. Nawalan na siya ng karera bilang atleta. Pero ang tanging gusto lang niyang gawin ay magdala ng init at ligaya sa iba. Alam niya na ni minsan ay hindi pa nakasakay ng bisikleta si Yul. Paminsan-minsan, umaasa siyang subukan ito ni Yul, pero palagi siyang tinatanggihan. Pagkahatid sa kanya sa kanto, tumalikod na si Chasek pauwi gaya ng dati. Ngunit bago siya makalayo, nakarinig siya ng tahol ng aso, kasunod ang sigaw ni Yul, puno ng takot. Isang mabangis na askal ang umatake kay Yul. Sinugod siya, pinabagsak sa lupa. Nang makita ng mayari ng aso na bulag si Yul, nagawa pa nitong baluktutin ang pangyayari, at sinabing si Yul daw ang nanakit sa aso gamit ang kanyang tungkod, at humingi pa ng bayad. Habang pinapanood niya si Yul, may kakaibang kasiyahang bumalot sa kanya, isang uri ng ligaya na hindi pa niya naramdaman noon. Pero nang makarating sila sa bahay ni Yul, isang pamilyar na tinig ang narinig. Ang kanyang ina. Nagulat si Yul, nabitawan ang tungkod. Ngumiti ang ina at nagpasalamat kay Chasek, saka inakay si Yul papasok. Yumuko si Chasek upang damputin ang tungkod, at bago siya kumatok, narinig niya ang sigawan sa loob. Galit na galit ang ina ni Yul. Sinermonan niya ito, hindi lang dahil sumakay sa bisikleta, kundi pati na rin sinampal siya sa mukha. "Isinuko ko ang lahat para sa iyo." Sigaw ng ina. "Ganito mo ba ako susuklian?" Sa wakas, pumutok na si Yul. Buong buhay niya, binigyan siya ng ina niya ng walang hanggang mga inaasahan, mga asahang nagpapahina sa kanyang paghinga. Ngunit ngayong araw, sa kauna-unahang pagkakataon, ay may ginawa siya para sa sarili niya. Ang maikling biyahe sa bisikleta ay nagbigay sa kanya ng kalayaang hindi pa niya kailanman naranasan. "Ang dami ko pang gustong gawin," sabi niya habang umiiyak. "Gusto kong makita ang mga bundok. Gusto kong makita ang karagatan. Gusto kong panoorin ang paglubog ng araw." Ayaw na ni Yusel na mabuhay sa buhay na inihanda ng kanyang ina. At higit sa lahat, ayaw na niyang mabuhay nang may galit sa taong nagpalaki sa kanya. Napatingin ang kanyang ina sa pader na puno ng tropeo at sertipiko ng kanyang anak, ebidensya ng 10 taong tagumpay, ngunit bigla niyang naalala, hindi pa ngumiti ang kanyang anak sa loob ng 10 taon. At doon siya tuluyang nalungkot. Kinabukasan, humingi ito ng proteksyon na parang pera, ngunit hindi nainsulto si Chasek. Sa karaniwan niyang masayahing tono, tinanong lang niya, "Kung ganoon, paano ba ako dapat magbago?" Sa harap ng ganoong sinseridad, napatahimik maging ang ina. Maya-maya, gusto sanang pasalamatan ni Yul si Chasek sa lahat ng ginawa nito. Ngunit sa halip na tumanggap ng regalo, dinala siya ni Chasek sa isang tahimik na underpass at humiling ng isang bagay.
Gusto kong marinig kang tumugtog. Tahimik na naupo si Yul sa harap ng piano. Pagkatapos ay gumalaw ang kanyang mga daliri sa itim at puting mga tots. Sa sandaling iyon, mas lalong tumibay ang kagustuhan ni Chasek na matutong tumugtog ng piano. Ngunit sa paaralan, habang nagpapalit ng damit si Yusel sa silid-aralan, isang lalaking estudyante ang nagtangkang palihim na i-video siya gamit ang cellphone. Dahil sa tunog sa labas, natigilan siya sa paggalaw at nagpatuloy lang ng makatiyak na wala na ang maninilip. Nagsorry ang lalaki at nag-alok pang ibahagi ang video. Galit na galit si Jinmok, binasag niya ang cellphone at sinuntok ang lalaki. Ngunit sa kanyang ginawa, nasaktan niya ang sarili niyang kamay, ang kamay niyang ginagamit sa pagtugtog ng piano. Nang makita ito ng kanyang ama, wala itong sinabi. Ang malamig na katahimikan mula sa sariling pamilya ang nagtulak kay Jinmok sa sukdulang pagkalugmok. Alam ng kanyang ama noon pa man na hindi naman kahusayan ang taglay ng anak sa pagtugtog, kundi purong disiplina at obsesyon lang. Ngunit bilang miyembro ng isang mayamang pamilyang puno ng pressure, sanay siyang purihin, hindi punahin, at doon siya nabulag. Kung hindi siya magigising sa katotohanan, mas matindi pa ang magiging tama sa hinaharap. Galit na galit, pinaghahampas ni Jinmok ang kanyang nasugatang kamay sa mga tots ng piano. Bawat hampas ay pagsabog ng sakit. Hindi na ako tutugtog kailanman, isinusumpa niya. Kinabukasan, may bagong poster sa bulletin board ng paaralan, ang taunang duo piano competition ay gaganapin sa loob ng 4 na buwan. Nagniningning ang mga mata ni Chasek sa tuwa, ngunit nagtawanan ang lahat. Ni hindi ka nga pumapasa sa basic qualifications para makasali. Doon ginawa ni Chasek ang pinakamatapang niyang hakbang. Ang tatay ko ay isang pianist, si Hyen Mangsik, aniya. Ipinakita pa niya ang litrato ng kanyang mga magulang. Ngunit itinuring lang ito ng klase na parang celebrity selfie. Frustrated, sinabi ni Chasek, "Kung ganun, mananalo ako sa kompetisyon para patunayan ito." Kahit siya mismo, parang hindi na rin naniniwala. Ang karamihan sa mga kalahok ay may 10 taon ng pagsasanay sa piano, samantalang si Chasek, wala man lang pundasyon. Kahit pa siya ang anak ni Mozart, kulang pa rin ang ilang buwan. Ang mga salitang iyon ang nagpatahimik kay Chasek. Sa daan pauwi, wala siyang imik. Ang dating masayahin at madaldal na binata ay biglang natahimik. Ang buong paligid ay puro katahimikan. Ang hindi alam ni Yusel, gabi-gabi ay nananaginip si Chasek ng iisang panaginip, magkatabi silang tumutugtog ng iisang himig. Hindi bulag si Yusel, at hindi siya tinatrato bilang siga. Tuwing nagtatauhan ang kanilang mga mata, sabay silang ngumingiti. Isang gabi, dinala niya ulit si Yusel sa parehong underpass. Tumingin siya sa piano at halos pabulong na sinabi, "Kung dito nagsimula ang lahat, baka may pag-asa." Hindi siya naniwala, kaya umupo si Chasek at tumipa. Tinugtog niya ang kantang laging nasa panaginip niya, dahil ang panaginip na hindi maisakatuparan ay isang napakalaking sayang.
Ang hindi alam ni Yusel ay kung gaano karaming pagsisikap ang ginawa ni Chasek para sa sandaling iyon, ilang madaling araw, ilang aklat, ilang kabiguan. Kahit pinagtitinginan ng mga estranghero, nagpractice siya sa ilalim ng underpass, araw at gabi, para sa panaginip na hindi man lang sigurado kung totoo. Ngunit sa mga kamay ni Chasek na may pilat at kalyo, may naramdaman si Yusel, ang kanyang katigasan ng loob, ang kanyang tahimik na lakas. Naalala niya ang sarili niyang paninindigan. At sa isang iglap, ang batang halos sumuko na sa musika, muling naniwala. Ngumiti siya. Kinagabihan, sinabi ni Chasek sa kanyang ina, "Sasali ako sa piano competition. Balang araw, gagawin kong hindi mo na kailangang magpagod pa. Hindi mo na kailangang gabing-gabi pa nagdidikit ng mga poster." Tiningnan siya ng ina, ang anak niyang lumaki na, seryoso na. At sa unang pagkakataon, totoong nagkaroon siya ng pag-asa. Baka nga, ang kompetisyong ito ang magbabago ng lahat. Habang bumabagtas si Yusel sa nyebe, may nakapatong na libro sa kanyang ulo, si Jin Mok, tahimik na nakahawak ng payong sa ibabaw niya. Sabi nila, may asido sa snow na nakakalagas ng buhok, biro niya. Ayoko pang makalbo bago ako magdalawampu. Napailing si Jin Mok. Biglang dumaan si Chasek, inagaw ang payong, at umalis kasama si Yul. Naiwan si Jin Mok na nakatingin sa kanilang papalayong anino. Sa labas ng gate ng paaralan, nag-iba ang enerhiya sa pagitan ni Chasek at ng kanyang kaduet na si Yul. Bigla siyang sinunggaban ni Yul sa kwelyo. Sa ganitong lagay, hindi pa tayo handa. Kapag umakyat tayo sa entablado ngayon, pagtatawanan lang tayo. At ayokong mapahiya dahil sa'yo. Ngunit sa kabila ng tensyon, tinulungan nila ang isa't isa. Pinilit nila ang isa't isa. At magkasama silang humarap sa unos. Doon nagsimula ang Health Training Program ni Yusel para kay Chasek. Kahit hindi siya nakakakita, agad niyang nalalaman sa tunog ng bawat tipa kung mali ang posisyon ng mga kamay nito. Ang mga simpleng aralin ay nauwi sa araw-araw na batuhan ng puna, bawat koreksyon, mas matalim kaysa sa nauna. Palagi silang nagtatalo, parang mortal na magkaaway, pero isang saglit lang ay parang matalik na magkaibigan na. Ang bawat araw nila ay puno ng pagtatalo, tawanan, at walang katapusang ensayo. Hindi namalayan, 2 buwan na pala ang lumipas. Malaki ang naging progreso ni Chasek, at ang kanilang duet ay nagsimulang tumunog na parang isang tunay na awitin. Si Chasek, sa kabila ng pagiging makulit at rebelde sa labas, ay may pusong matatag na parang bakal. Si Yusel, sa ilalim ng malamig at saradong anyo, ay may buhay na buhay at mausisang kaluluwa. Nangako sila sa isa't isa, anuman ang dala ng bukas, ligaya man o hirap, sabay nilang haharapin ito, walang takot. Samantala, nagkaharap ang dalawang ina. Hindi para magkasundo sa kasal, kundi dahil nagpasya ang ina ni Yusel na ibenta na ang piano, iniisip na tuluyan ng tinalikuran ng kanyang anak ang musika. Ang ina naman ni Chasek ay dumating sa pag-asang makabili ng piano, matapos marinig na seryoso na ang kanyang anak sa pagsali sa kompetisyon. Marahil dahil sa alak na ininom, nagawa ng ina ni Yusel ang isang hindi inaasahan, inihandog niya ang piano ng walang bayad.
Hindi dahil hindi na siya nagmamalasakit, kundi dahil ayaw niyang maranasan ng ibang bata ang trahedyang sinapit ng kanyang anak. Nang mawalan ng paningin si Yusel, umiyak ang kanyang ina hanggang para na siyang walang laman. May mga araw na nawalan siya ng rason para mabuhay. Ngunit kahit sa kadiliman, siya ang unang bumangon. Tinakpan niya ng padding ang lahat ng matutulis sa bahay. Tahimik siyang sumusunod sa anak papunta sa paaralan. Kahit sa malamig na subway kung saan nag-ensayo si Yusel mag-isa, naroon siya, nanginginig, nakatago ang mga kamay sa manggas ng kanyang coat. At doon niya unang nasilayan ang ngiting galing sa puso ng kanyang anak. Siya lang ang nakikinig ngayon, ang ina ni Chasek. Siya rin ay may sariling landas ng paghihirap na dinaanan, at walang mas higit na makakaunawa sa kanya. Habang papalapit ang kompetisyon, unti-unting nadudurog si Chasek. Gaano man siya magsikap, hindi pa rin niya maabot ang layunin ni Yul, 135 keystrokes bawat minuto. Isang linggo bago ang malaking araw, bigla siyang nawala. Ang binatang dating nangangarap tumugtog sa entablado, naglaho sa takot. Hindi pa matagal nang tanungin niya si Yul, anong tsansa natin manalo? Malamig ang sagot nito, mga 0.0000001%. Eh bakit mo pa ginagawa ito? Tanong niya. Umiling lang si Yul, para sa akin, isang bulag na babae at isang walang muwang na lalaki, tamang odds na yan. Pero kahit isa sa 10 milyon, hindi ba't sulit pa ring subukan? Sumigaw si Chasek sa katahimikan, sinusubukan ko. Pero malupit ang realidad, hindi kayang pilitin ang talento. Habang papalapit ang araw ng kompetisyon, hindi pa rin niya maabot ang 135. Dinudurog siya ng pressure. Sa gitna ng kawalan, lumapit siya sa iba, kay Jin Mok, ang dating karibal ni Yusel, ang henyo sa piano. Tinanggihan siya nito, malamig ang tugon. Pero sa kalooban ni Jin Mok, wala siyang mas gustong makita kundi si Yul na muling tumugtog ng may ligaya. Dumating ang araw bago ang kompetisyon. Mahigit isang linggo nang hindi nakikita ni Yul si Chasek, kaya nagbigay siya ng ultimatum, kung hindi mo maipapakita ang progreso mo ngayong gabi, hindi na tayo sasali. Gabi na nang dumating si Chasek. Ngunit habang gumagalaw ang mga daliri sa mga tipa, hindi si Chasek ang tumutugtog, si Jin Mok yon. Perpekto, bulong ni Yusel. Tunay na perpekto. At sinabi niya ang mga salitang gumulat kay Jin Mok, ginawa mong maganda. Sa unang pagkakataon sa loob ng 10 taon, narinig ni Jin Mok ang papuri mula sa matagal niyang karibal, at lumuha siya. 10 taon siyang naghintay para sa salitang iyon. Dumating ang araw ng kompetisyon. Nabigla si Chasek nang matuklasang ang head judge ay isang sikat na pianist ang kilala sa buong mundo. Nilapitan niya ito, kinakabahan. Kilala niyo ako, di ba? Tanong niya. Anak niyo ako. Walang sagot. At sa sandaling iyon, natuklasan ni Chasek ang masakit na katotohanan, hindi niya ito ama, at kailanman ay hindi naging ama. Ang lahat ng kanyang pinaniwalaan, ang kanyang lahi, talento, pagkatao, ay kasinungalingan. Isinulat lamang ng kanyang ina para bigyan siya ng dahilan upang mabuhay. Tumingin si Chasek sa kanyang mga kamay, puno ng pasa at sugat. Bumulusok ang lungkot, winasak ang kanyang kumpiyansa. Muling lumapit siya kay Jin Mok. Hindi ako pianistang anak, pag-amin niya. Wala akong talento, wala akong espesyal, hindi pa rin niya kaya. Gaano man siya magsikap, hindi niya maabot ang layuning 135 keystrokes per minute. Dinudurog siya ng bigat ng lahat. Kaya nagdesisyon siya, hiniling niya kay Jin Mok, ang matagal niyang karibal at minsang malayong kaibigan, na siya ang lumahok sa kompetisyon kapalit niya. Palihim na niyang pinalitan ang pangalan sa listahan ng kalahok. Umaasa siyang matutulungan ni Jin Mok si Yul na makamit ang pangarap nilang tagumpay. Natigilan si Jin Mok. Hindi siya handa. Nakatayo lang siya, parang tuod. Hanggang sa narinig niya sa kanyang isip ang boses ng kanyang dating guro, ang taong nagbigay sa kanya ng inspirasyon noon. May kumislap. Walang pag-aalinlangan, lumapit siya. Sa likod ng entablado, nakita ni Chasek si Yul sa dressing room. Marahan niyang hinawakan ang mga kamay nito. Walang masyadong sinabi, ipinabatid na lang sa katahimikan na hindi na siya nag-iisa. Matapos ang lahat, dinala ni Chasek ang kanyang ina sa lumang tunnel kung saan siya unang tumugtog. Gusto niyang patunayan, sa kilos, hindi salita, na ang kanyang talento ay nagmula sa kanyang ina, at wala ng iba. Hindi ako anak ng iba. Anak ako ng nanay ko. Sa sandaling iyon, ang marangyang classical hall at ang payak na underground tunnel ay nagsanib sa diwa. Tatlong kabataan ang tumugtog ng parehong pyesa. Bawat isa sa kanila ay may sariling kahinaan, may mga naranasang pagbagsak. Sila'y parehong karibal at kaibigan, nagbibigay inspirasyon sa isa't isa sa iba't ibang sandali. Bago ang pagtatanghal, binisita ni Jin Mok ang kanyang ama. Sabi niya, kahit maging guro lang ako ng piano pagkatapos ng 10 taon, ayos lang. Dahil sa 10 taon na yon, ginagawa ko ang bagay na mahal ko. Hindi kailanman nagtanim ng galit si Yul sa kanyang ina. Ang ipinapakita niyang galit ay dahil ayaw niyang isakripisyo ng kanyang ina ang sariling buhay para sa kanya. Ngayon, habang muli siyang tumutugtog, ang ngiti sa kanyang mukha ay ang bagay na pinakananais niyang makita ng kanyang ina. Habang tumutugtog si Chasek para sa kanyang ina, nalampasan niya ang sariling limitasyon. Naabot niya ang 135 keystrokes bawat minuto. Sa wakas, nakita ng kanyang ina ang bahagharing matagal na nitong hinahanap, ang bahagharing minsang ikinwento ng anak niya. Silang tatlo, lubos nilang naramdaman ang lahat ng hatid ng musika. Sa pagtaas at pagbagsak ng tugtog, ipinahayag nila ang pagmamahal nila sa mundo. Ibinuhos ng kabataang ito ang lahat para lamang marating ang dulo ng tagumpay. At natutunan nila, magkakaiba ang landas ng bawat isa tungo sa tagumpay. May mga sumasalubong sa bagyo, may mga parang ilog na tahimik na sumisiksik sa bato, matatag, matiisin. Pero sa huli, hindi mahalaga kung paano ka makarating. Ang mahalaga, patuloy kang lumalakad. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng like kung nagustuhan mo ang kwento.